Hello po kay YouTube channel. Ipapakita ko po sa inyo kung paano magbudding ng kakao. Ayan po yung binabadingan ko. Kakao po yan. Tapos may seedling din po. Ito po yung seedling. Ayan. Ituturo ko po sa inyo kung paano magbudding ng kakao. Bale, ito po yung ginagamit namin pag nagbabudding ng kakao. Ang tawag po dito ay budding knife. Ayan po. Tapos may stick po tayo ng kakao. Ito pong stick na to, nahati po to sa lima or apat, ganyan. Ayan po. Pagtu- sisimulan na po natin pagdugtong, ang pag-grafting. Ito po yung seedling ng kakao. Kukunan po natin ng dahon, puputulin, hihiwain, hihiwain sa gitna. Pagkatapos, kukuha tayo ng stick, lilinisin yung sanga, tatasahan. Pagkatapos, isus- ipapasok doon sa gayat, sa hiwa. Pagkatapos, tatalian po natin. Ito po yung panali. Nabanat po itong panali na ito. Ayan po. Ayan. Tapos, pagkatapos po, hindi nakatali na po siya. Lalagyan po natin ng plastic. Ito po yung plastic. Plastic po siya ng ice candy. Ayan. Yan na po, yung budding po na kakao. Mga one weeks or two weeks, buhay na po siya. Ayan po, papakita ko ulit. Yan. Lilinisan po yung dahon, puputulin, hiwain, tatalasin yung stick, tatasahan. Ayan na. Pasok sa loob. Yan. Tatalian. Po. Okay na po siya. Tapos lagyan po ulit ng plastic. Ganito po ang pag-grafting ng kakao. Okay, isa pa. Bale, seven years na po ako nagbabading. seven years na po. May sarili din po akong nursery. Bale, ito po, nagbabading po kami sa iba. Nagpapasweldo po kami. Sinusweldohan po kami para magbading sa ibang nursery. Bale, ibang nursery po itong binabadingan ko ngayon. Pero meron din po ako sa amin na sariling nursery na doon din po, nagbabading din po ako.
Sa isang araw po, kaya ko po magbading ng mga seven hundred na budding. Sumisweldo po ako ng uh, minsan isang libo mahigit. Minsan seven hundred, ganun. Depende po kasi, kasi po itong trabaho namin po na ito per peraso. Per peraso po is binibilang po yung dami ng nababadingan. Yun din po yung binabad, binabayaran. Kung mabagal ka, konti din po yung sweldo. Pero kung mabilis ka, malaki din po. Kaya depende din po. Minsan po malaki sweldo namin, minsan mahina. Ang pagbabading po ay ginagawa lang po pag mainit. Pag umuulan po, hindi po pwede. Kasi po mamamatay. Kailangan po tag-init po. Ayan po, kita nyo naman po pagbabading. Bali po sa grupo namin, ako po yung pinakamabilis. Aray, charot. Hmm. Ayan. Diba? Parang ano lang. Ubos na yung suklot ko. Bubukas na naman po ako ng panibago. Ito po yung ano, pang tatlong daan ko pa lang po ito. Kasi po tanghali na po kami nagsimula eh. Mm. Subscribe niyo po ako, Maria Angel Joy, mm, Grafting Girl. Ayan po. Nagbabading din po ako ng mga iba-ibang klaseng punla, iba-ibang klaseng prutas. Tulad po nito, kakao. Nabading din po ako ng lansones, rambutan, mga kalamansi, mangga, lahat po. Ayan.
Hanggang dito na lang po siguro tayo mga ka-YouTube channel. Kailangan ko po bilisan magbading para makarami ng pera. Patayin ko na po yung video. Ayan. Basta naituro ko na po ang pagbabading ng kakao. Next time po, magbabading po ulit tayo ng ibang, ibang, hmm, tawag ba dito? Ibang, ibang ano ng punla. Tuturo ko po sa inyo yung lansones, mga rambutan, mga whole body, half body, ganun. Hanggang dito na lang po tayo. Salamat po.